Hindi habang panahon naririto ako para alalayan ka. Saan ka pupulutin pag wala na ako?
Patawarin niyo ako, Nay.
Akala ko pa naman may masasandalan ako pagtanda ko. Wala rin pala.
Nasaan ang mag-aama mo?
Kinakausap ni Daniel ang principal ng mga bata para sa paglipat namin.
Estela, sayang naman yung...
Kailangan namin umuwi. Hindi kami mabubuhay dito.
Eh, paano na yung plano mong mag-aral uli?
Hindi ko naman talaga kailangan yun eh. Dati, wala namang problema. Ngayon lang, dito sa Maynila.
Pero Estela, kailangan mong mag-aral. Kailangan mong matutong magsulat at magbasa. Hindi lang puro pangalan ng mga anak mo.
Ami, ang kailangan namin, pera. Hindi papel, hindi letra. Para hindi sumala sa oras ng pagkain ng pamilya ko. Ikaw, nakapag-aral ka. Anong nangyari? Saan ka dinala ng diploma mo? Ami, hindi ko sinasadya.
Okay lang. Meron ba namang na balat sibuyas? Estela, alam mo bang sinasaktan mo ang sarili mo nang hindi mo sinasadya?
Wala naman ako magagawa eh. Ami, salamat sa lahat-lahat ha.
Lola! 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 Lola? Lola, bakit po? Di po ba kayo masayang makita kami?
Saan ba ako nagkulang ng pagpapalaki sa'yo, Daniel? Bakit lagi mo na lamang akong binibigo?
Ginawa ko na ho lahat ng magagawa, Nay. Wala na akong maibibigay. Sagad na sagad na ako.
Gagawa ka rin lamang ng... Hindi mo pa ginawa ng tama.
Gusto ko lang matupad ang mga pangarap niyo, Nay.
Napangarap yan? Kailan ka pa ba matututo, Daniel? Hindi habang panahon naririto ako para alalayan ka. Saan ka pupulutin pag wala na ako?
Patawarin niyo ako, Nay.
Akala ko pa naman may masasandalan ako pagtanda ko. Wala rin pala.
Umalis na tayo dito, Daniel. Doon muna tayo sa amin, pansamantala.
Di ko pwedeng iwan ang inay. Kailangan niya ako eh.
Kailangan kita, Daniel. Paano kami ng mga anak mo?
Hindi ako aalis dito.